Mawala sa Camarines Sur, dalawa ay mula po sa bayan ng Cabusao, habang isa naman ay mula po sa bayan ng Ragay. At ayon po sa PAGASA, patuloy na mararanasan ang epekto ng shear line sa bansa ngayong araw na ito. At yan po ay inaasahan na magdadala ng maulap na papawirin at mga pag-ulan. At kasama po yung lalawigan ng Aurora sa mga tinukoy pong lugar ng PAGASA kung saan po iiral itong tinatawag na shear line. At in fact, naglabas din po ang PAGASA ng heavy rainfall outlook ngayong umaga. Kaninang alas 5 po ito ng madaling araw inilabas. At meron pong babala kaugnay ng posibleng heavy to intense rain. Katumbas po yan ng 100 to 200 millimeters na amount ng rainfall. Posibleng maranasan po sa lalawigan ng Isabela. Yun naman po ang Cagayan at Aurora. Moderate to heavy rain ang mararanasan ngayong araw, 50 to 100 millimeters na amount ng rainfall. Kaugnay po niyan, kamustahin po natin yung ating mga kababayan sa lalawigan ng Aurora na tinamaan din po ito ng sunod-sunod na mga bagyo nitong nakaraang Oktubre at Nobyembre. Kaugnay po niya, nasa linya po ng ating komunikasyon itong si Engineer Elson Egargue, ang PDRRMO po ng lalawigan ng Aurora. Good morning po, Engineer.
Ay, good morning po, ma'am.
Apo, sir, kamustahin muna namin kayo dahil isa kayo dun sa mga tinamaan itong nung nakaraang mga bagyo. Parang sa inyo pa yata naglandfall yung bagyong Pepito, ano ho?
Yes po, sa amin nga po.
Aha. Kamusta, sir? Kasi the last time yata na nakapanayam namin kayo, eh problema po yung supply ng kuryente. Ano ho?
Okay na po siya ngayon, ma'am.
Aha, aha.
Nakakaano na po, na 70% na nakakabalik po.
Ah, wow. 70% na naibabalik. May target, sir, kung kailan yung 100% maibabalik yung supply ng kuryente?
Bago po mag-December 15.
Ah, wow. Okay. Di maganda ang magiging Pasko ng ating mga kababayan.
Yes po.
Maliwanag ang kanilang Pasko. Oho. Yun, may mga lugar pa po ba na hindi madaanan o cleared na po lahat?
Opo. Okay na po. Clear na po lahat ng aming mga daan.
Mm-hmm. Aha, aha. Ang communication, sir, telco signal.
Ang communication po ay ilan-ilan na lang po ang kailangan pang ayusin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Meron din po bang target date dyan, sir, kung kailan na maibabalik po sa normal ang internet connectivity?
Ang sabi po nila, ginagawa na po nila na nagdo-double time po sila para maibalik nga po sa normal.
Aha. So hopefully before December 15, ano po, ay magbalik na sa normal.
Opo.
Oho. May mga kababayan pa ba tayo, sir, na nananatili sa mga evacuation center? Kasi we believe marami pong mga bahay na nasira eh, nung kasagsagan ng bagyo.
Wala na po.
That's good news.
Yung iba po, yung mga nawalan po ng bahay, ay nakikitira na lang po sa kanilang mga kamag-anak.
Okay, good news, sir. At least talagang tuloy-tuloy ang pagbangon ng lalawigan ng Aurora. Yung ilang lalawigan, sir, sa Bicol ay nagpatupad ng preemptive evacuation, lalo na doon sa mga lugar na lantad sa pagbaha at lantad po sa landslide. Gawa po nitong epekto nung shear line, ano po, na nagdadala ng malakas na pag-ulan.
Shear line. Opo.
Diyan po sa Aurora, kamusta ba, sir, ang lagay ng panahon?
Sa ngayon po, okay naman po. Light to moderate rain po ang nararanasan po namin.
Oho. Hindi naman kinakailangan, sir, ng preemptive evacuation, kapareho po ng ilang lalawigan sa Bicol.
Sa ngayon po, wala pa naman po kaming direktiba.
Oho. Okay. So, sir, maraming maraming salamat at dalangin po namin ang tuloy-tuloy na pag-recover po ng ating mga kababayan dyan po sa lalawigan ng Aurora.
Thank you po, ma'am. Thank you po.
Okay, yan po si Engineer Egargue, ang